Magandang araw mga ka-BossFamVlog. Tara, samahan nyo kami papuntang Tagapul-an, Samar. At dahil nandito nga lang kami sa Calbayog ay sumakay kami ng motor papuntang Pantalan. Napakatirik nga ng araw nun at napakaganda talaga ng panahon nung nagbiyahe kami. At nandito na pala kami ngayon sa bangka kung saan ito yung sasakyan namin papuntang island. At excited na nga dito si Rel umakyat sa bangka kaya yung mga gamit namin dinahandaan ko na rin ilagay sa bangka.
Eh!
At nandito na pala kami ngayon sa bangka kung saan ito yung sasakyan namin papuntang island. So nakikita nyo, napaka-konti lang ng pasahero ngayon. At pinagsuot na pala kami dito ng life jacket ng Coast Guard kasi nga required ito bago umalis. Protection na rin siguro kasi nga mukhang maalon ngayon. Alis pala ng bangka papuntang island mga alas dose. Kaya sakto lang pagpunta namin dito kasi paalis na rin yung bangka. At nag-umpisa na palang umalis yung bangka papuntang island. At kung mapapansin nyo mga kabos pam, no, mukhang maalon. Pero kaya naman to ng bangka kasi malaki-laki naman yung sinakyan namin. At si Rael nga dito no, excited dahil dalawang taon din kami hindi nakapunta ng Tagapul-an. At dito nga no, matatanaw na namin ang Tagapul-an, napakaganda ng dagat. So ayos yung pagpunta namin dito kasi maganda yung panahon. At umakyat pala kami ni Rael dito sa taas ng bangka para makita yung gandang tanawin ng Tagapul-an, Samar. At mula Calbayog, tatlong oras pala yung biyahe papunta dito sa Tagapul-an, Samar. Makikita mo nga dito sa video na ang ganda talaga ng tanawin dito. At mapapaselfie ka talaga sa ganda dahil nga ganito yung bubungad sa'yo kapag pumunta ka dito. May enjoy ka talaga dito sa mga view, lalo na sa mga rock formation nito. At unang dadaong ang bangka dito sa may Gimbarukan. Alam ko meron tayong followers dito na content creator din na si Heart Vlog. So shout out sa iyo, Heart Vlogs. Pagkatapos ng dumaan ng bangka sa may Gimbarukan ay dito naman kami sa Mataluto. Ito na pala yung lugar ng Mataluto. So napapansin nyo, napakarami na ring bahay. At pagkatapos nga bumaba ng mga pasahero sa Mataluto ay dito naman kami sa Bulalakaw. So itong Bulalakaw guys, hindi ko po talaga ito makakalimutan kasi sa mga di pa nakakaalam, dito po nilibing si nanay at si tatay ko. So si Rael dito alam niya kung saan area nilibing si lolo at si lola niya. Kaya ganun na lang ang pagka-excited niya. Kasi pinakadahilan talaga kaya pumunta kami dito sa may island para bisitahin si nanay at si tatay. Pero dahil alas singko na ng hapon, alanganin na kung bababa pa kami. So dun muna kami pupunta sa may matutulugan. Then bukas kami pupunta sa may lolo at lola niya. Para at least hindi alanganin sa oras at makapagtagal-tagal pa kami doon sa puntod ni nanay at tatay. Pagkatapos ng Bulacao ay dito na kami sa destination namin dito sa Baguio. So dito kami magpapalipas ng gabi dahil dito mayroon kaming matutulugan.
Dahil meron ditong bahay sila lolo at si lola. So sa mga hindi nakakaalam nun, dito ako graduate sa Barangay Baquio ng high school. Ito mga kabos fam no, napaka-memorable talaga sa akin ng lugar na to. Isa din sa pinaka-namiss ko mga kabos fam, yung alam mong may paparating na bangka at mag-uunahan kayo kung sino unang makakaakyat sa bangka. Hindi para manghingi ng barya, kundi paunahan lang talaga kung sino yung makahawak ng bangka, siya yung panalo. <laughs> So dito nga mga kabos fam no, ay pababa na kami. At inumpisahan ko nang hakutin yung mga gamit namin papunta doon sa may pantalan. Kung napansin nyo mga kabos no, meron kaming dalang malaking bag. Pasalubong pala yon ng ate ko galing Manila. So para sa pamangkin ko na nakatira dito sa island. At dito nga ay naglalakad na kami papunta sa bahay ng lolo at lola ko na kung saan doon kami matutulog. Kasi pagkabukas nito ay uuwi na kami ng Calbayog. At nandito na pala kami sa bahay nila Lola. So ngayon na lang ulit kami nakapunta dito after two years. At sinalubong pala kami dito ni Yaya Lucia. Nagulat siya na dumating kami kasi biglaan talaga yung pagpunta namin dito. Hanggang dito na lang mga kabos fam. Salamat sa pagtapos ng video na to at salamat sa panonood.
Uh, I know.